100 million each easily.
Senator Marcoleta in action.
Ang ghost projects po ay nasa vicinity of something like 70 ghost projects. Ang nangyari po, ang pinadala nyo ay dalawa lang. Pagkatapos, upon my insistence, nagpadala po kayo ng isang
Blue Ribbon Committee, September 1, Senate Blue Ribbon Panel hearing on anomalous flood control projects.
document na hindi ko po masyadong talking about. Pero parang nag-i-indicate doon, you were saying that there are 17 or 15 projects na walang structure.
September 1, 2025, in aid of legislation.
Hindi ko po alam kung ang ibig sabihin nun ghost projects, alam ko ang ibig sabihin nun ghost projects. Pero malayo pa rin po doon sa estimates na inaasahan po ng committee. So, ang ginawa po namin, we utilize the data coming from the President's website. At doon po ay malinaw po na there are about 60 indicative of ghost projects at ang iba po naman ay nakumpirma doon po sa report ni Senator Ping nung siya po ay nag-deliver ng privilege speech. Kaya sa listahan po namin ay dapat po mga 60 ghost projects sana ang ating pag-uusapan ngayon. Na sa ngayon po ay nakakalat sa maraming panig ng ating bansa. To the Department of Budget and Management, sana po meron kayong representative. You have submitted documents which include NEP and insertions of congressional initiatives in the General Appropriations Act. Pero ang kailangan po nating malaman, sino po ang naglagay ng mga insertions na ito at saang lugar ang sakop ng mga proyektong ito. The Filipino people deserve to know who orchestrated these budgetary insertions that may have facilitated the concentration of contracts. Hindi po namin nilalahat pero marami dito ang insertions na maanomalya. Mamaya po ay isa-isahin po natin yung difference po ng NEP na binigay na ceiling, for example, ng DBM sa DPWH. Pagkatapos ikukumpara natin sa GAA, napakalaki po ng diferensya talaga. Hindi kami halos makapaniwala kung bakit meron na nga ceiling na binigay ang DBM. Pagdating sa GAA, katakot-takot na patong ang nangyari. Kaya maaaring sagutin po yan siguro mamaya kung sino po yung representatives ng DBM at saka ng DPWH.
Ang Bureau of Internal Revenue po ay kausap namin sapagkat kailangan din po nilang tumulong dahil po sa malawak at maanomalyang pagkakagawa ng mga flood control projects. Nakahanda po sila, sang-ayon po sa aming informal engagement sa kanila, nandyan lang po sila sa paligid at nakahanda na mag-issue ng LOA sa mga individual contractors na inayahan po natin. Kailangan po nating ma-ensure na ang contractors po na bibigyan ng ganitong otoridad ay mga legitimate entities capable of fulfilling their tax obligations. Sa Philippine Contractors Accreditation Board, kung nandyan po kayo,
Pick up. <clears throat>
you must restate for us the requirements for contractor accreditation and explain how these 15 contractors and even more obtain their licenses across different categories. You have publicly stated that you will conduct an investigation yourselves. Pero paano natin masasabi na walang conflict of interest kung meron sa inyo ang contractor din na kasama po sa 15 na na-identify? Malinaw po ang batas, no? Republic Act 4566. As we will have to read it in conjunction with RA 6713. Kailangan po kahit na contractor na member po ng board ninyo, ay meron pong divestment of interest. Hindi naman po, kahit alam namin na pinapayagan naman po na ma-appoint kayo na board member sa PCAB kahit contractor kayo, that you will have to read it also within the spirit of Republic Act 6713.